Alright, so ngayong araw nga pupunta ulit tayo dito guys sa Diwata Pares Overload. So sa pangat pangatlong pagkakataon na to guys na makakapunta tayo rito. So malapit na tayo guys sa Diwata Pares Overload. So, so this time guys, di tayo kakain kasi kakakain lang din naman natin. So mag, uh, magbablog lang tayo dito mga idol. Okay. So alas singko ng hapon na guys. So ganito yung ganap dito kay uh, Diwata. Ayan, no, so napakaraming kumakain. So halos puno na rin ang kanilang parking. Ayan. Kaliwat kanan ng parking. Yun nga, sa kabila ng dami nga nagbabas dito. So napakarami pa rin talagang kumakain. So this time nga hindi tayo kakain guys kasi bago tayo pumunta rito, kumain muna tayo sa sa bahay. So dumiretso na rin tayo dito guys para din makapag-vlog tayo. So napakarami kumakain mga idol. Ito, yan o. one hundred pesos mo, libre soft drinks, libre kanin, and rice, and the soft drinks pa yan. Ayan o. So lalo na mamayang hapon, mamayang gabi nito mga idol. So ayun doon ang pila guys. Ayan. So andito yung pila. Okay, so magbabayad ka muna rito, tapos bibigyan ka ng stub. Tapos bago mo makuha yung mga order mo.
Bluetooth disconnected.
Right? Wow, grabe. Napakaraming tao talaga. Sabi nila hindi raw masarap pero tamo naman dinudumog pa rin.
Bluetooth connected.
Sabi lang nila yan para sa mga basher, kaya kung ako sa inyo mga basher, wag na kayo mag uh, ano, wag na lang kayo magpunta rito kung ayaw nyo. Alright, napakarami oh. Wow. So explore na lang ito guys, ikot ko lang kayo dito sa area ni Diwata. Yan, so dito naman yung nag-uumpisa yung pila dito oh. So ngayon guys, kung pipila kayo dito, so dalawa ang pila dito guys. Ayan yung sa kaliwa nga, yan yung Pares Overload na line. So pangala, ayun sa kabila naman guys, Diyan yung Chicken Joy. Pagka Chicken Joy ang gusto mo, so pipila ka dyan sa kanan. Pagka Pares Overload naman ang uh, gusto mong kainin, so dito ka pipila sa kaliwa. So ngayon guys, nag-uumpisa na dumami yung tao na naman. Ayan. So medyo maluwag lang dito mga idol pagka alas dose ng tanghaling tapat. Ayan. Medyo di masyadong crowded yung ano. Dito naman yung kanilang proseso ng paggawa ng mga condiments. Nandito naman po. Right up. Yan, ito ko yung kanilang ihawan, no? Dito naman makukuha mo yung barbecue. Kaso mausok guys, mausok dito sa area na to. Napakarami. Sulit nga dito guys ang one hundred pesos mo. one hundred pesos mo, only sabaw, only rice. Napakalaki pa yung fried chicken ni Diwata. So saan ka pa, wala ka nang hahanapin pa. Kung gusto, mahilig ka naman sa taba, only taba rin to mga idol.
Daming natutulungan, naging pinagpapala ng dahil sa kasipagan. Diwata ang kanyang pangalan, naging maganda siya, inspirasyon sa karamihan. Oh, siya'y patuloy lang sa laban, kahit marami ang kalaban sa kanyang daanan. Oh, walang tinatapakan, mas lalo siyang minamahal ng ating kababayan. Pumunta ka na sa Diwata Pares Overload, mabubusog ka.
Ang ganda nga ng sounds ni Diwata dito guys. Right.
Oh, tara na, sumama ka na, isama na buong barkada at buong pamilya.
Yan, pag nakakuha ka na ng stub, so dito ka naman pupunta sa area na to.
Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo matitikman.
Okay. Hanggang siksikan ng tao rito guys.
Talaga namang napuunahan mula Batanes at hanggang Hulo, Diwata lang ang sakala.
Hindi tayo masyado makapag-video dito. Yan, napakarami.
Lima kami lahat.
Okay na. So, nalipat na nga yung kuha na ng soft drinks. So, dito na. Ayan. Soft drink, soft drink. Ayan, pag kukuha ka ng soft drinks, dito naman. Right, Happy Meal. Napakalaki talaga ng ano, si fried chicken ni Diwata. Sobrang laki. Bantusawa ka doon.
Shout out. Shout out, kuya. Shout out.
Ah, sir, baka may gusto kayo shoutout, sir.
Shout out. Shout out kay mama ko. Dito na ako kay Diwata.
Yun. Ano name mo, sir?
Parag. <laughs> Lawrence, Lawrence.
Thank you, thank you.
Sir.
Pa-support ng page natin, ano, NoydenzTV Vlog.
Ano po ba ba?
Ayan, oh, sa likod.
Ah, sige po.
Ah, thank you.
Kunin ko. Shout out kay.
May page ka ba?
Wala po eh. Hindi, add ko, kuhanin ko na lang yung page nyo.
Ito, bigyan kita sticker.
Shout out, shout out din sa pinsan ko kay Kuya Merson.
Okay, makakarating yan, sir.
Paragas.
<laughs> Ah, taga anong province mo, boss?
Pangasinan po.
Pangasinan?
<laughs> Pangalatok. Ang gawa. Awan
Awanti kwarta, awanti, awanti danom.
Ang gapo.
Awanti kwarta, awanti danom. Thank you, sir.
Grabe, thank you.
Thank you.
Thank you, sir. Sa pa nga po, sir.
Kuha ka.
Ay, bibitik. Oo, pitik. Diwata, pitik pala yan.
Thank you, boss. Thank you, boss. Alright. Napakaraming kumakain. Kahit tirik ang araw, guys. Ayan.